Mga kapuso, kanina po inuulat namin na bumaba yung inflation rate o ito yung bilang ano na nagtatakda nung pagbagal ng pagtaas ng presyo ng mga bilihin o bumagal nga yung pagtaas ng presyo ng mga bilihin para ipaliwanag sa atin kung ano bang ibig sabihin nito at anong epekto nito sa ating lahat. Nasa linya po natin si Professor Emmanuel Leyco. Siya po ay isang ekonomista. Magandang umaga at maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa amin, Professor.
Welcome po sa palatuntunan, Professor. Magiging 20 pesos na ba, Professor, ang kilo ng bigas?
Harinawa, maraming salamat po sa inyong paanyaya. Magandang balita yung bumaba sa 1.9, pero kung ilalagay natin sa tamang perspektiba ito, ang 1.9% ay pagtaas kumpara sa nung nakaraang taon, no, na sa kaparehong period, na ang period natin noon parang nasa 6.9. So kumpara doon sa 6.9, bahagyang bumaba, mas mababa kaysa noon. Pero ang mas mahalaga dito ay unawain natin ano ba ang nararamdaman sa bulsa ng mga mamamayan. Ang 1.9% ay kabuuan na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Sa kabuuan, mula po sa Jolo hanggang Batanes, lahat po ng lugar ng Pilipinas yan. Ngayon, ganun din po ang sinasabi na 1.9% maski na anong income groups ka nandoon. So, kung ikaw ay mahirap at umaasa lamang sa sweldo na maliit, no, yung minimum wage, ang 1.9% ay maaaring bahagya mo lang mararamdaman. Dahil ang mga pag-aaral ay sinasabi ang mga 70% o 80%, even 90% ng sweldo ng mga minimum wage earners napupunta lahat sa kanilang pagkain, sa kanilang transportasyon at sa lahat. So sa kanila, bahagyang makakarami sila, makakagaan ang mga binibili nilang mga pagkain. Kasi ang nakita ko, hindi naman ganun kalaki ang pagtaas ng presyo ng mga bilihing pagkain. So maganda yan sa kabuuan, pero pagka pinag-aralan natin kung ano ang epekto nito sa mga income groups at saka sa mga iba't ibang rehiyon ng Pilipinas, hindi po pare-pareho ang epekto. Kaya nga po lagi kong sinasabi, sana magpalabas ng mas malaking balita tungkol sa ano ba ang epekto nito sa iba't ibang grupo ng mga mamamayan, particular sa mga income groups at saka sa mga rehiyon.
So ibig sabihin po ninyo, Professor, kahit na maganda itong numerong ito, itong 1.9%, Ay mararamdaman pa rin ito ng mga may mabababang sweldo.
Ah, opo. Mararamdaman naman yan. Meron nga akong narinig na mas marami siyang nabiling gulay kasi mukhang nag-stabilize daw ang presyo ng mga gulay.
Mhm.
Pero hindi pa rin sila nasisiyahan dahil sa kabuuan, kulang na kulang pa rin talaga ang kanilang sinusweldo o kinikita.
Profesor, ano po ang forecast ninyo at bare months na? Palapit na ho ang Disyembre. Ba, siyempre, yung ating mga kababayan, eh, ina-expect siyempre, lahat naman tayo, eh, merong murang bilihin.
Opo.
Ano po?
Kaya lang, pag magpapasko, di ba Prof, tumataas yung presyo ng mga bilihin.
Oho. Anong analysis niyo ho rito, Profesor?
Kung ang mga suppliers o ang mga mangangalakal ay magdadala ng mga mas maraming mga produkto sa merkado, maaaring mag-stabilize kahit pa bumaba, pwede pang bumaba ang presyo. Dahil po yung sinasabi nga nating law of supply and demand, pagka mas maraming suppliers, mas maraming supply, ay makakababa yan ang presyo. Pero ang sana inaasahan natin ay maging stable, no? Huwag nang gumalaw ang mga presyo pataas.
Mhm. Isa po sa pinagbasihan kaya bumaba itong inflation rate ay yung pagbaba ng presyo ng bigas, ano? Mula sa 14.7 itong September, anong nakaraang buwan, anong Agosto ay naging 5.7 nung September. So pwede pong makatulong yung gobyerno pa, Professor, para mapababa pa ito.
Pwedeng pwede naman po. Kaya lang ang tulong ng gobyerno, kasi seasonal ang adjustments ng mga presyo eh.
Mhm.
Ang karaniwan, nagre-react ang gobyerno pagka nandiyan na yung pagtaas ng presyo, eh medyo atrasado po yon. Katulad niyan, nag-ani ng mga bigas, nag-ani ng palay ang ating mga magsasaka. Kaya dumagsa din ang supply ng bigas. Tapos meron pa rin po, continuing naman ang ating importation.
Mhm.
So bumaba. Pero seasonal po yan. Ang mas maganda po ang dapat na asahan ng mga mamamayan ay yung mas-stabilize ang presyo. Hindi po yung dati nasa 6% tapos nasa 1.9%. So parang swertihan kung anong buwan ka gagastos. Hindi naman po ganoon ang kabuhayan ng mga mamamayan.
Mhm. At meron pong gulo sa gitnang silangan ngayon sa pagitan naman ng Israel at Lebanon. Makaaapekto ba ito sa atin dahil syempre tataas ang presyo ng gasolina?
Sumasali pa ho yung Iran.
Ay sigurado po yun dahil ang importation natin, wala naman talaga tayong oil. So manggagaling yan sa gitnang silangan. So pagka nagkaroon ng epekto na Itong bombahan kasi mas malawak na po ang digmaan sa Middle East. Pinapauwi na rin ng ating mga OFW sa Lebanon. So malaki ang magiging epekto niyan sa atin, lalong-lalo na pagsipa nito sa presyo ng produkto ng langis. Next week nga ang narinig ko ay magtataas na ng presyo ng gasolina next week. No? Siguro po mga Martes, Miyerkules yan.
Opo.
So once na magtaas sila ng presyo, eto na ang magiging epekto natin. So mahirap sabihin na 1.9% pa rin tayo next month. Kasama na dyan yung dagsa ng mga mamimili dahil Pasko na. Baka hindi masabayan ng mga mangangalakal na nagdadala ng mga produkto sa merkado ang demand ng mga mamimili, eh tataas po ang presyo. Pero ang pinakamalaki po nga dyan, yung mga inputs na katulad niyan na maapektuhan ng digmaan sa gitnang silangan, mahirap pong sabihin na kaya nating mag-adjust dyan. Mahirapan po tayo dyan.
Mhm. Sinasabi po na ito yung pinakamabagal, ano, pinakamababang inflation rate in 4 years. Paano po kaya mapapanatili ito, Professor, o mapapa-improve pa?
Ay, ang ano natin, may mga factors na kaya nating kontrolin, lalo na yung supply, no, ng ating pagkain dito sa loob ng bansa. Kung dito nanggagaling, mas makokontrol natin yan. Pero kung importation ang lagi nating pinupuntahan para po makapagpuno ng mga pangangailangan ng mga mamamayan, mahirapan po tayo.
Mhm.
Lalo na kung hindi na po natin kontrolado ang presyo ng mga bilihin sa labas. At ang isa pa pong makakatulong sa atin ay yung pagbaba ng palitan ng piso kontra dolyar.
Mhm.
Eh dati po nasa may 58 na, ngayon nasa may mga 56 na.
Opo. Mhm.
So sana kung mapapanatili yan, okay lang yan. Pero pagka ganitong panahon na mas marami ang mga factors na hindi natin nakokontrol, mahirapan po tayong isiguro na mababa pa rin ang presyo ng mga bilihin sa mga susunod na buwan.
Mhm. Professor Leyco, maraming salamat po sa inyo at naipaintindi niyo sa amin. Medyo mahirap intindihin yung economy. Ano? Maraming salamat po.
Have a blessed weekend, Professor po.
Marami pong salamat at sa inyong mga paanyaya. Magandang umaga.
Magandang
Kinikilingan, walang pinoprotektahan.